Ayan. Ang ganda! Ang ganda ng ngiti. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. Ayan. Wow! Ang ganda guys. Perfect na perfect. Tama lang yung ating pagka luto. Ay, soft! Wow! Ito ang gusto ko, soft. Yummy. Yan. Sana magustuhan ng aking partner mamaya pagdating niya. Hello guys! Welcome back to our channel, Pinay, ah, at Emelyn C U K Vlog. Nag-change ako ng name guys ng channel ko kasi pag family kasi minsan lang ang kami makakasama ng aking partner. So mostly kami lang dalawa ni Sandra at saka friends. So I decided to change my channel name. So Emelyn C U K Vlog. So ngayon ay ma my partner requested na magawa ako ng banana cake kasi nasasayang lang yung banana na banana, uh, banana namin guys. Kasi tagal na daw akong hindi nagawa ng banana cake, sabi ng partner ko. Kasi paggabi daw, pag may gusto siyang kainin, ay wala siyang makain. Ayaw naman daw, ayaw daw niya yung nagbibili sa ano sa mga shop ng cake kasi masyadong matamis. So ngayon ay may time naman ako, hindi naman ako masyadong pagod sa work, magawa ako ng banana cake. So ngayon, nag-prepare. Hindi kasi ma, ano, kaya nag-prepare tayo ng ano. Never mind this one. Ito yung flour natin. Flour, plain flour. Ito, nag-ano ko ng, nag-paste ako ng banana, three pieces. Ito yung ano, ibang ingredients. Yan. Ito yung tirang isang banana. So, yung, ito yung milk ko guys, kasi hindi ako nakabili ng fresh milk. So, <laughs> gagamitin ko, I tried this evaporation milk. Ito yung baking powder, baking soda, so sugar, mamaya ipapakita ko sa inyo. So, mahirap kasi wala tayong patungan. <laughs> Yan ako muna. Wala tayong space guys, kaya mahirapan tayo ngayon. I-paste, i-paste ko muna yung ano, banana natin. Naon ko pala, no? Naon ko.
Ayan, tapos na tayo mag ano sa ating bread. Next ay yung, ang tawag din, melted butter. Next ay two eggs. Konti lang sugar guys kasi yung partner ko ay hindi mahilig sa sugar kasi matamis daw. So, just I add on the little amount of sugar. Kung, nasa iyo guys kung ano yung ano nyo, yung amount of sugar. Brown sugar ang nilagay natin. Then three fourth o uh, three three fourth of milk. Uh, one third of milk guys. One third of milk. Uh, one half of milk. Half, then we rest it. Next ay yung flour. I use plain flour guys. So one half, one and half cup of flour. Uy, nadumami na guys. Madamihan natin. Hirap pag ano, hindi naka ano lahat. Tapos yung baking soda powder, one spoon, and baking soda, baking soda guys.
One spoon. And pinch of salt. Mm. Actually, if I have cinnamon. A little amount of cinnamon, guys. And then the rest. Mix it. Naka-preheat na yung ating ano guys, oven. Ang ating vanilla. Makita, ah, vanilla. Ano yung vanilla guys? One teaspoon lang din. Prepare ko muna yung ano, paper plate. Mix lang natin guys. Mm, bango. Yan, dito natin ilagay guys yung ano. Mayroon tayong itong ano, baking paper. At ito yung ating molder. Malaki yung molder natin guys. Walang, hindi pa ako nakabili ng medyo maliit. Meron akong maliliit naman. So, Dati guys, sipag ako mag, ano, mag-bake ng mga cake. Yung cookies lang hindi ako nagbe-bake. Basta naggawa ako ng bread. May time pa kasi ako nun guys, hindi pa ako nag-work ng araw-araw. Pero ngayon, Sunday na lang yung ano ko, yung baka, yung free day. So, mahirap na mag-ano, mahirap na magluto-luto pag everyday work. Natamad na ako pag nasa bahay, pag uwi galing sa work. Pagod na. Wala nang time. Ayan. Marami din naman pala guys ang ating nagawa. Tingnan niyo. Hmm. Yun ngayon, naka-preheat na yung ating ano, ang ating oven. So, we put, ready to put na yung ating ano. Ayan, nakaset na siya ng ano guys. Kasi gas stove ito. Gas stove yung gamit natin. So, I put it in the six. Ewan ko kung makita pa. Yeah, number six siya. So, ready to ano na natin. Let's put our cake and cover. At i-check natin, i-check natin mamaya guys after forty-five minutes. forty-five minutes. See you later. Ayan guys, i-check na natin yung ating ano, ang ating niluluto <laughs> bake na banana cake. Ayan. Paano ba to? Mahirap palang hawak guys. Yay! I like it! Wow, ang ganda! Luto na guys. Luto na siya, hindi na siya nag-stick sa ating ano. Oh my God! Wow, turn off na guys. Turn off na. Ayan, at kukunin muna ko muna guys sa oven para makita natin ang ano. Ang ganda. Ang ganda ngayon guys kasi ang ano, yung tumubo siya at saka ano, naka smile. Kahit konti lang ang ngiti niya at least na, naka ano siya, perfect. Sa sobrang tagal ko nang hindi nag ano, nagluluto. Ayan, ito guys. Wow! Diba? Ang ganda niya. Ayan. Ang ganda! Ang ganda ng ngiti. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. Ayan. Wow! Ang ganda guys. Perfect na perfect. Tama lang yung ating pagka luto. Ay, soft! Wow! Ito ang gusto ko, soft.
Yummy. Yan. Sana magustuhan ng aking partner mamaya pagdating niya. So yan guys, yan lang po ang ating baking for today, video for today. See you in our next video. Yung kulot ko guys ay tulog ulit. Kakagising lang, natulog ulit. So antok na antok yung kulot ko. Andun sa sofa tulog. Kaya wala, hindi mo siya hindi niyo siya makikita sa ngayon pagbe-bake ko. She love to bake guys, but she's tired. Okay, bye!